Luto po tayo ngayon ng sinigang na pampano. Sinigang po ito with kangkong. Kaya lang po mamaya ko ilalagay yung kangkong kapag iinit ko na po ulit ito, ulamin nila ng dinner po ito. Ganun po kasing ginagawa ko. Ayan po. Hindi na po yan sinigang sa miso ha. Sinigang po sa mix. Sampalok sinigang na po yan. Ayan. Inuna ko po dyan ilagay ay water and then kamatis, sibuyas. Yan. Tsaka po yung sili. Bago ko po nilagyan ng Knorr, sinigang sampalok. Yan. Yum, yum, yum po yan. Yan po ang aming menu ngayong hapunan. Luto po tayo ng ano, hanggang sa matapos. Ganyan po ginagawa ko para ano, binabaliktad ko po ba, para same na naluluto ang kanilang, yung wala pong dugo. Yan. Kaya ganyan po ang ginagawa ko pag nagsisigang. Ayaw kasi nila ng may dugo pa. Yan po. Oh, sarap na naman po ng kain. Yan po. Ayan po. Malapit na po silang maluto. Hindi po ba ang daming kamatis? Isa lang po yung sili kasi hindi po kasi yung sa ano. Maanghang po kasi ito. May bata po kasi kaya kailangan hindi sobrang anghang. Yan po. Hindi po ba paluto na siya? Tikman nga po natin kung may lasang asin. Sarap po. Yum, yum, yum. Thank you for watching. Ayan po. Yung pong kangkong, mamaya ko po ilalagay. Pero, bye-bye. See you next video.